Nasa kustodiya na kan Aroroy Municipal Police Station an lalaki na nakuwaan nin badil asin mga bala sa harong kaini sa Zone 5, Barangay Ambolong, Aroroy, Masbate, sa pigkasar na search warrant operation kan otoridad alas 10:20 nin banggi kan nakalihis na Lunes, Agosto 5. Binisto an suspek na si alias Rikrik, 48 anyos asin mayong trabaho. Nakumpiskar sa residensya kaini an sarong caliber 45 pistol, sarong magasin na kargado nin 10 bala para sa nasabing badil, sarong fired cartridge case asin sarong slug para sa nasabing badil.
Ano, na nahuli natin yung ano, yung sa possession ng mga suspect, mga unauthorized na persons, yung mga illegal, ano, mga loose firearms natin kasi usually nagiging sanhi yan ng mga shooting incidents or kung ano mga krimen, pwedeng pagsimulan yan, pagmulan ng krimen. So, yung pagkakahuli po, kahit isang baril lang yung mahuli sa, ano, sabihin natin na sa isang komunidad, isang barangay, malaking bagay na yun, ma'am. Malaking tulong na yun para sa peace and order, pag-maintain ng peace and order sa locality.
Naaresto an suspek sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas ni Honorable Mary Flor Tabique Lugarta, an Executive Judge kan RTC Branch 44, Masbate City, kaining Hulyo 30, 2024, kan pinagsararong pwersa kan Aroroy MPS asin Masbate First Provincial Mobile Force Company.
Maging vigilant yung mga ano, yung community natin kasi sinasabi natin sa PNP na lahat ng ano, lahat, kahit sino pa yan, pwedeng maging biktima ng ano, ng krimen. So, responsibilidad natin lahat yan. Criminality is ano, everybody's responsibility yan, ma'am, eh.
Naaatubang an suspek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.